So guys, merong ahas dito. Maliit lang pero di natin alam kung makamandag ito o hindi eh. Dumaan ako dyan kanina, buti hindi niya ako na ano. Hindi niya ako natuklaw. Ayan oh. Dumaan ako dyan kanina eh. Tapos paglagpas ko, lumingon ako dito, nakita ko siya, hindi ko pa alam na ahas pala. Kala ko yung patay na ano lang, sanga ng halaman. Ayan guys, buti hindi niya ako tinuklaw. Pero nung dumaan ako ulit, pabalik dito, inambaan niya ako eh. So, hindi naman natin alam kung makamandag to o hindi. Kailangan natin patayin to kasi maya maya. Mamaya babalik to dito eh, makamandag pala, maka, baka makakagat. So, sorry na lang sa kanya. Eh, yun talaga tadhana, eh, ano niya eh, yun talaga kapalaran niya eh. Eh, bagong hasa tong itak ko, tingnan natin kung maputol natin to ng ano. Wala siyang pinapatungan. <laughs> Ayan siya guys, oh, haba niya. Hindi naman tayo sigurado kung makamandag to o hindi eh. Kaya mamaya makamandag to at makagat, makakagat eh, baka may mapahamak pa. So, patayin na lang natin para sigurado. Sa'yo naman ah, sorry ha. Eh talagang papatayin kita. No choice ako eh. Mamaya umakyat ka ulit dito, makapasok ka dyan sa loob ng kwarto at makatago ka dun sa mga higaan at nakaw, baka makakagat, ah, makakagat ka pa. Kaya kailangan kitang patayin. Handa ka na. Ha? Ano yung gumagalaw doon? Ah, yung ano, yung dahon ng mga pinutol natin, inano ng hangin. So, wala na, papatayin kita. Sorry. Hindi naputol pero patay. Patay yan. Ayan siya guys. Nakaano sa kawayan. Ayan na. Naano ko kanina kasi maliit lang to eh. Ah. Mamaya tinuklaw niya ako, mapaatras ako, malaglag ako dito. Eh, di, di ako mapatay sa kagat. Mapatay ako sa ano, sa bali. So ayan siya guys, patay na yun kasi hindi na siya nakaalis doon eh. Ayan o. Ayan guys. Pero baka mabuhay pa yun, puntahan natin. Gumagalaw pa oh. Puntahan muna natin bago tapusin yung ginagawa natin dito. Mataas kasi ito guys oh. Baba muna tayo.